Yan, good afternoon po dun po sa mga nag-aalaga ng stingless bees. So, pwede po ninyong gayahin to. Yan, feral po yan. Yan, feral. Na pinatungan ko po ng box. Ito na po siya ngayon, oh. Oh, kita na po yung brood niya. Oh, yan. Ito po ay antayin lang nating mapuno, ano? At atin pong ililipat yan. Para po mabilis, ang ginagawa ko po dyan, pinalalabas ko po yung brood. O kaya kukuha kayo ng dalawang layer at ipapatong ninyo sa ano, yan, parang ganun ang ginawa ko eh. Ipinatong ko po yung dalawang layer sa ibabaw nitong box. Ano, at yan na po siya ngayon. Yan, antayin po nating mapuno. Pag po puno na, atin pong ihiwalay sa feral. Yan, yan po yung mga magandang strategy na pwede nating gayanin na ang atin pong feral ay hindi masisira. Yan. Ang katunayan po noon, ito mga katulad po nito, ito. Ayan, oh. Yan po ay galing ding feral. Ano, ito po, oh. Oh, nakapatong pa po siya. At siya ay dalawang box na, ano, at pwede na rin po yung iangat, ihiwalay dyan. Kasi pag ako po ay nag-aangat niyan ay kinakailangan ay dalawang patong na siya bago ko ihiwalay, ano. Ang kagaya po nito, ito, siguro ito ay bago pa po siya na naglalagay sa box. Kasi ito basta ko pinatong, hindi ko po nilagyan siya ng brood. At palibhasa po mahirap siyang kunan ng brood at gawa ng kahoy, no? Kaya pinatong ko lamang po. Yan, mag-iintay po tayo na magkaroon niya ng laman, ano? Ito po yung mga nahiwalay ko na. Ito, tingnan po natin yung mga nahiwalay ko na. Yan, oh. Ito po yun, oh. Lakas niya, oh. Yan po ay galing sa feral. Ano po yan, oh. Yan yun, lakas niya. Oh, ito po, yan, oh. Galing din po yan sa feral. Ano? Yan, ganyan po yung pinanggalingan niya, oh. Yan. At tapos yun po, kung makita niyo nasa taas na yun, oh. Galing po din siya sa feral, no? Punta tayo dito sa aking likod. Sa likod. Yan, oh. Yan po ay galing ding feral. Oh, ito po ang magic. Ito po ay kinuha ko po yung laman sa loob. Ito. Pero ang ano ko po niyan, meron pong queen cell akong iniwanan sa loob. Tapos pinagdikit ko po yung Itong kahoy uli, oh. Tapos sinilyuhan nila, nabuo na uli po yung kahoy, ano. At malamang po may brood na uli yan sa loob. Pagkakuha, babaakin natin at kukunin uli natin. Tapos magtitira uli tayo ng queen cell. Tapos, yon, siguro po, hindi nasisira o patuloy tayo nakakakuha. Ano, yan pa po yung ating mga nakapatong. Yan. Tapos ito po yung hiniwalay ko. Yan, naka ano na po siya. O yan. Tapos yun, nakahiwalay na rin. No? Ito po, nakapatong pa siya sa feral. Yan, nakapatong pa siya sa feral. Tapos yung po, oh, third chamber na, tatlong patong na siya. Tapos ito po, oh. Yan, nakahiwalay na rin po siya. O, yan. Hindi lang timbang yung pagkapatong ko ng box sa kabila, timbang, pero di ni ano, hindi magsinlaki. Yung sukat kasi yung isa ay ano yon, pang super. Kasi pagka pang super po mas maganda ay medyo malaki. No, yung natural na sukat po 8 by 10, yun po yung talagang sukat. Pero pagka starting po ang ginagamit ko po ay 6 lang. 6 by 10 lang ang ginagamit ko, maliit lang. No, kasi mas mabilis siyang mapuno, no. Yan. Yan, lakas po ng ating stingless bees kasi hindi nga po na ulan at yan, mas gusto nila ang mahabang init. Yan. Ano, ako nagsuswarm na siya. Oh, yan, oh. Lakas nila. Pwede na siguro itong patungan ng third chamber. No? Lakas. Ay, oh. Oh, yan. Ito pong stingless bees nakakatuwa kapag wag mo lang siyang likutin kahit ganang kadami, hindi po kayo niyan kakapitan, no? Wag lang niyong iibuin yung hive niya. Yan yung ugali po niya, no? Pero pag inibo niyo yung hive niya, talaga naman. Yan. Yan po yung ating mga stingless bees. At yung po ng mga malalaking box na yan, yan. Yan, Apis cerana po yan, yan. Yung mga malalaking box. Apis cerana po yan. Ito, Apis cerana, yan. Yun, oh, Apis cerana. Ay, malaki na yun. Na, ano. Yan. Apis cerana po yan. Tapos to, Apis cerana. Ito po ang ating Apis cerana. Ito po ay malakas na rin. Ano ang tsura niya?
May honey na rin po yan. Kahit po medyo hindi umuulan, napipilit silang maghani. Ang lakas. Oh. Doon po sa interesado, mag-alaga, ano lang nyo ako, yung tawagan lang nyo ako. Yan. Makipag-communicate po kayo sa akin upang maituro ko sa inyo yung mga paraan para po maalagaan ng tama ang Apis cerana na magtatagal. Yan, katulad po nito. Ito pong box na yan, kung natatandaan nyo yan po ay napakatagal na. Yan. Napakatagal na po ng box na yan. Yan, parang nung taon ako nang ko na yan ng 6 na colony. Ano? At hanggang ngayon ay yan, nananatili pa siya. Marami na pong lahi yan. Yan po ay dati ito, dito nakalagay yan sa part na ito. Yan, tapos nung mag-divide, ang inilagay ko dito yung bago at itinaas ko yung matanda, yung mother colony. Ayan, oh. Pinatungan ko po ng saray para siya ay mapisa yung mga itlog, sayang din naman po. Ayan. Kaysa atin pong itapon, atin pong ipapisa sa kanila. Yan. Pwede po nating alisin, pwede namang hayaan na at nilalagyan naman nila yun ng honey. Yan. Yan, God bless po mga kabis. Yan po yung aking mga ginagawang frame. Yung aking mga kahoy na gamit. Yan, oh. Mga ginagawa kong frames. Yung mga ano ko po, mga stainless beehive na hindi pa ayos. Yan. Yan. Po, mga stainless bees, pampatong ko po. Yan. Sige po, God bless mga kabis.